Yung mga kaibigan, sinisira na. Eh, marami. Okay lang ina, may tear gas man. Woo, woo! Putang ina mo, grabe. Grabe man. Putang ina. Woo! Ang sakit sa ilong. What the fuck, man? What the fuck? Woo! Ay, gago, sunog talaga tol. Si idol, oh. <laughs> Ayan, lakas! Tara na, takbo! Takbo! Tangina mo, gago!
Simula na naman ang rally. Simula na naman ang rally. Ito naman mga kasama dito ni Duterte.
Nagbabatuan na dito. Holy shit! Baka tamaan tayo, no? Holy! Pinangina nila, back the police! Holy shit, dito magsisimula ng ano, tol. May mga nagsusunog na dito. Ayun, tol, nasusunog na doon, oh.
Yung ano yung ina-update, yung pag
Uy, gogo man. Holy shit!
Tao pagka naka
Ayan na, magkaka-stampede na, guys. Okay nang ina, tara, back, back, back. Doon tayo sa kabila, tol, gago, mas safe. So yung mga kaibigan, akit tayo, baka maipit tayo sa stampede, gago. Tara, tara. <laughs> Amoy tear gas na dito. Gago, hindi yata kaya man. Gago, may tear gas na dito. Dito mga kaibigan, hanggang ngayon, nagbabatuhan pa rin. Tara, tara. Gago, ang ingay. Yung mga kaibigan, sinisira na.
Holy shit! Ay na, maglaylay na mga kuryente yan. Ano si Raman? Tara, punta tayo. Hero. Holy shit! Ayan, nagbabatuan na dito. Ayun, oh. Holy shit! Baka tamaan tayo. Ayun, oh. Gago, ayun na! Si Idol, oh. Tangina nila, back the police! Gago, nagkakagulo na dito, man. Gago! Nagkakabatuan na! Baka magbato ng tear gas, gago. Layo-layo tayo, layo. Eh, marami. Bukin ang ina, may tear gas, man! Woo! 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 Huwag kayo magtulakan, mga idol! Malayo pa yan! Malayo pa yan! Huwag kayo magtutulakan! Tangina ko, grabe! Grabe man! Woo! Woo! Grabe nga man, oh! Okay lang ina, sakit sa ilong! Woo! Boss, tara, boss! Tara! <laughs> Putang ina! Woo! Ang sakit sa ilong!
That was fucking great!
What the fuck, man? What the fuck?
That was my first time being tear gas, bro.
Woo! I can't, bro! Pukin ang ina! Woo! Yung mata ko, ang sakit! Ayoko na! Fuck! What the fuck, bro? What happened in the Philippines, bro? Woo! Gago, bounce na tayo, man! Ah! Grabe! Boss, pahinga ako, boss. Onti lang. Inang ina, thank you, boss, ah. Woo! Ah!
Back, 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 back! <laughs> Woo!
Young Kiddo!
Tol, putang ina, sakit sa tear gas, tol.
Kawawa yung may sugat, gago, may putol yung paa nun.
We?
Tapos natagisan pa siya ng tear gas.
Putang ina mo, patay.
Kaya ako nakatakbo, tumakbo na lang ako eh.
Gago.
Kawawa yung pare na iwan ko sa gilid.
Putang ina.
Wasak yung paa nun.
Woo! Tang ina, grabe. <laughs> Woo! Bounce! Okay nang ina, bro. Tang ina, wasak yung mata ko dun ah.
Naanoan ka?
Oh, boy. Grabe man. May naano na daw dun sa loob.
Tear gas sila, pre. Ang titear gas, pukin ng ina, mga takot. Ang sakit sa mukha ng tear gas nila. Pukin ng ina nyo!
Grabe yung experience yun. First time ko na tear gas man. Puta, grabe <laughs> nangyayari sa Pilipinas. Pag na-tear gas ka pala yung ilong mo, putang ina, parang sasabog. Tapos yung mata mo, sobrang sakit. Tara mga kaibigan, balik tayo dun sa may ano.
Tol, ang kupal nila.
<laughs> Putang ina.
Pinaliguan kami ng tear gas, pero we don't give a fuck about that.
Gago, sakit sa... Putang ina, grabe yung tear gas, no? Ang sakit sa mata, ang sakit sa ilong.
Tangina, men. Sakit sa baga, men.
Pukin ng inang yan, para kang mahihimatay pag hindi ano. Kailangan tol, makatakbo ka talaga.
Pero para sa bayan.
<laughs> Oh.
Kung hindi tayo magagalit, walang mangyayari.
<laughs> Holy shit. Ayun yung nandun doon, tol. Muna, hindi na tayo makabalik doon. Gago, may tear gas pa doon, tol, oh. Holy shit, dito magsisimula ng ano, tol. Holy shit. Nang inang yan. <laughs> Ano nangyayari sa Pilipinas? May mga nagsusunog na dito. Ayun, tol, nagsusunog na doon, oh. Tara, punta tayo doon. Tangina, grabe ang nangyayari ngayon dito, tol. Boss, kamusta tear gas, boss?
Ang sakit sa ano, boss? Ang sakit sa mukha, boss! Tangina sila!
<laughs> Halata sa mga sakit. Tangina na, tear gas din ako eh. Oy, oy, oy. Oy, oy, oy. Sisitakbuhan sila man. Tol, putang ina, ano nangyayari sa Pilipinas, tol? <laughs> Ayun, tol, grabe, grabe yung ano dun. Ayun, oh.
Tangina, sunog talaga man. Ano yung sinusunog nila doon, tol?
Mga ano, mga trapal.
Oh, okay nang ina, lakas sa sunog, oh. Holy shit. Kinang inang yan. Ayun, tol, oh, nagsunog sila dito, tol, oh. Kinang inang yan. Grabe na talaga nangyayari ngayon, tol. Hindi ko talaga ini-expect to na aabot sa ganito. Ayun, oh. Gago, back, back, back. Okay nang ina. <laughs> Tingnan nyo, tol, oh, puro mga kabataan nandito, tol. Kinang ina. Ay, mag-i-start sila ng ano dito.
Sources of supply.
Holy shit! Tol, ingat kayo dyan, tol, ah.
Shout out Taguig!
Ingat kayo dyan, ah. Ingat kayo.
Heads up!
Ingat kayo dyan, boss, ah.
Fuck the system! Marcos! Putang ina mo! Bumaba ka na! Ah! Sama-sama kayo!
Holy shit!
Fuck the system! Fuck this kaya! Tangina nyo mga pasista!
Holy shit! Okay nang ina, wasakan na dito, man. Grabe yung sunog doon ngayon, tol, oh. Sinunog talaga nila. Tayo, kumakanta na na upuan, man, oh. Ayan na, pukin ang ina. Pukin ang ina. <laughs> Ay, gago. Pukin ang ina mo. Holy shit. Aba, <laughs> gago, may injury na dito, tol. Ay, no. Ay na, tatakbuhan na naman sila.
Ayan!
Gago.
Yeah, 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 yeah! Idol, idol!
Okay na nga.
Idol! Yan o, idol, idol!
Tangina, nagkakagulo na sa Pilipinas, tol.
Nagkakagulo na dun niya!
Ay, gago, sunog talaga, tol.
Dito si idol, oh. Ayan, lakas! Tara na, takbo! Takbo!
Tangina mo, gago! Grabe, sinunog nila doon, boss. Pukin ang ina. Ang ina, may nagpapatugtog pa talaga, tol, oh. Kakagulo na talaga. Ang ina, puro mga kabataan yung naghahasik ng gulo, tol. Oy, oy! Ay, nagago, malapit na sila, man! Gago na dyan na yung mga pulis! Bilis!
Grabe nangyayari ngayon dito. Ang ina, puro mga kabataan.